Mao na siya ang atong makita nga Atlantis Hotel. So diri sa likod ang dagat, ang ilang baywalk nga pinakaanindot kayo nga baywalk. Nindot kay pagka-develop ang ilang baywalk diri, guys. Grabe, as in wooden ang ilang kini ang tumbanan. Alright. So mao na siya karon diri. Oh, di ba? So daghan na kayo ang mga tao. Ang oras karon is alas 3 sa haponon. Okay, daghan kayo diri oy. Banana ga prenup diri ah. So wala mo koy laing ginabuhat naga sayaw-sayaw ko aning kadaplinan. Alright, kini si Bisdak, katapusan nga holiday namo karon, ikalimang adlaw sa mong holiday nga naglaag-laag mi diri ah, sa Atlantis. Okay, padong na ko sa exit na. Kay tuwa pa dito nga ako ang bata nagkuha sa iyang sakyanan. Kay layo kayo ang parking. So mao ni karon diri ah. Alright. So diri guys, ang mga kaning mga bato diri dito nagikuha siya sa may layo nga bukid party sa UAE, sa may rock rock or sa Fujairah. So inaani kadagko ang mga bato nga ginapile nila diri sa Daplin o sa gitaon ning hotel. So mo ni karon. <laughs> Oh, di ba? So kani nga hotel guys, nakaari mi diri ah, murag ika 5 years na siguro ni namo nga usa mi nakabisita diri kay kani laging kuan man lagi ni tujuon ka gikan ngadto sa amoang balay. Tujuon ni siya mahal kay mahal man magtaxi diri, so dili na ko afford kay kani laging mga kabus lang ta guys. Oh. Karon mo gibalikan diri kay 8 man holiday, so naa po diri akong mga kaubanan.